Di talong bulan ni eh, kwa di di ba ni mamim na ganak ni manang mo. Ah. Kuno ni lolom. Sa mun tola kay da ni Olive no ang talong nga bulan a ah. kuno na bilin na kanya. Un pang kuno mat. Oh di kwan. Kada kabos kit kita di bulan tanga da tanga da kasta. May masalat tamo ti bulan kuno. Oh di kwan eh. Kasi nga kanayon. Napalabas siguro ti kwan talo nga tawon. Tangad nga tangad nga may may misala tawon di bulan kan unta nga makaidayan ni ulib kung kuna mat. Idi kun imbaon na ni kwan di bulan siguro ti Abril. Ah, uh, ipinagpapatubog e, ma ya Ah, uh, inba ni kwan lulom. Ing kagsa do kuna na. Kabus man ti bulan na mga alas 12 siguro. Ah, uh, tangtangado man di no may may sabot ti bulan. Wala. Oh, uh, idi kun nay. Na pala di bubunan ag sa Ah nakita niyo, ay, nga bulan, nga. E di unik mo, ada bulan duwan duwa ka bulan nang kunak idi naala ka timba uh. nakita gid timba at damang bulan nang ay talo nga bulan nang kunak <laughs> kim maraya kun anya binagkat ko jay dalan pa yanan ay ko nga, <laughs> nga. sinakayan ni mami mo so so na so aja na, na nabuo ka maten nakaw so <laughs> ka talo nga tibo jay ni mami <laughs> Is, manang isa, na, ko ko so. na ma Wah, ini manang <laughs> mo so, uh,